Yan, tatanggalin na natin yung ano, banderitas kasi tapos na ang Pasko.
Pipista na kasi.
Tapos na ang Pasko eh. Valentine's naman ang sunod eh. Ang ating magiting na uh, professional wrestler. Tambok ng puwet oh. Pang porn. <laughs> Pang porn, tambok ng puwet.
Form site.
Ah, porn site. Kapartner yan nila. Ay, parang Eldan. Yaw, ng ating magiting na si Robin, nasa ibabaw. Ayun oh, parang si Kristo eh. Kulang na lang eh, krus. Meron siyang camel toe sa puwet oh, camel toe.
Bell bag pa, bell bag.
<laughs> Uy!
Pre, yung tatanong sana ako sa wrestler.
Okay. O ano?
Nini!
<laughs>
Hawak!
Yawa, yawa.
Nakuha na, nakuha na. Kalugin mo pare, kalugin mo.
Hey.
Sabi na kung wala yun. Wrestler.
Wala na. Yan. Kailangan namin ano, tanggalin yung ano eh, yung kawad dun sa taas. Uy, ginamitan ng ano, oh, technique oh. Parang wrestler.
Eh, eh, matadan.
Yan.
Eh, matadan.
Dan.
Eh, eh, matadan.
Dan. Uy, nasa simbahan tayo. May nag-ano sa baba. May maingay.
Maingay, may nag may nagmimisa.
Game, eh.
Nag-iiba ta dan.
Eh, matadan.
Parang Robert. Parang Robert, ang bantay natin pag may dumaan ano, sa satyan. Ah, nilikom na ho. Patience lang, kaya mo yan. Parang Erwin nga, pagod na eh. Oo, malay na yan, no? Kahit yan yung wrestler, napapagod din ang wrestler.
Hindi. Anatoly, Erko, Anatoly.
Kaya na, si Natoli yan, Natoli.
Ang dami, ang daming suot, oh.
Tayo.
Wala, uh,
Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat!
Anatoly.
Apat!
Huwag mo yung kuryente to, ha? Huwag mo yung kuryente, pare, sa kanya paputok ang kuryente. Ay, pare, ano na puputok ang kuryente?
Pag ako na kuryente, pre. Pag ako na kuryente, magtataob ako. Doon ka mahulog sa baba.
Team KAALAMAT, patay.
Team KAALAMAT patay.
Na Oriente.
Ano? Anatoly.
Yun.
Huwag niyo, huwag niyo, huwag niyo ano eh, tanga kayo.
Yun. Ah, teka, kuryente, kuryente.
Kuryente to, ha?
Hindi, tanggalin mo na yan. Tapos na Pasko eh.
Hindi, pare.
Bunutin mo na. At binubunot kaya, tapos na Pasko eh.
Nasaan ba yan?
Nakasabi, nakaano pala sa Christmas light.
Baba, down, down, down. Eh, hindi, hindi, oh, oh, oh.
Binohol, binohol.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Okay na, nakapagpahinga na. Ngayon, okay, acrobatic na ulit tayo. Acrobatic, oh.
No?
Wop. Wow.
Hindi, hindi, hindi.
Ganyan ang Team KAALAMAT. Kahit talab,
Una pa rin ang Diyos.
Mm, ang galing.
Gusto ba sa kagalot na eh?
<laughs> Ito, putak na.
Kaya ka pala eh.
Teka, una pa rin Diyos, nagmumura.
Eh, binuhol na rito sa kanila ano eh.
<laughs> Okay, yo.
<laughs>
Una.
May plus ten tayo sa langit. Oh.
Ganito ba, ganito mga KAALAMAT.
Oo.
Ganito KAALAMAT.
Maasahan.
Kahit lasing na ano. Aray ko. Una pa rin ang Diyos.
Paring Boji, meron kayong plais dyan?
Fly?
Ah.
Oh, para
Kailangan natin ng plais eh.
wala kawat pare.
Di kaya pre, ano?
KAALAMAT normal, nasa Mount Everest na. Ang laki ng ano, ang laki ng binigay na pera.
One million, Benny.
One million Benny. Pre, di kaya. Plais talaga pre, plais. Yung may ngipin.
Cutter, cutter. Side cutter.
Ang nangyari?
Eto, ito na ang tayo din eh.
Ah, laki, cutter. Cutter, cutter. Ayan ang cutter. Letter A, cutter yan.
Kaso ano, kaya mo yan, gamitin, wood cutter yan, dala ko.
Ano pala to?
Cutter yan, pre. Cutter talaga yan. Isa na lang, cutter na. Isa na lang. Ay, ang ingay.
Hindi na bukas dyan.
Ang ingay, nagmimisa pa daw.
Parang hindi na bukas. Boboso ka, pre.
<laughs> Bubuso pala.
Boboso.
<laughs>
Ibongay natin.
Bubuso.
Nakakaisip pa ng ganyan.
Bubuso pala. Kaya pala mo.
Ibongay natin.
<laughs> Lig sa video, ah, kaya. Oo, kala mata.
Ano, may takip. Eh, yung kawat, wag na ba napos, napasok kayo doon.
Woo!
Yeah, wala na daan, wala, wala.